Hi guys! Welcome back to my channel, Miss Au and Alessia.
Alessia!
So for today's video, mag
Yo, we're gonna go grocery.
oh. So yun nga guys, mag-grocery kami. Dito na kami sa may baba.
Bye-bye. We're gonna buy groceries.
Let's go!
Come on, Mama, give me your hand.
Give me your hand. Kakagaling ko lang po pala sa aking trabaho, kaya ganito ang itsura natin. Haggard Versosa.
Hello.
So, ayun. Pagkagaling sa trabaho, mag-grocery naman po kami. Kasi wala na po pagkain yung bibi ko. <laughs>
<laughs> Yeah.
Hindi naman po halata, o, diba? Malapit lang po yung bilihan ng uh, malapit lang naman yung Rema. Rema yung tawag dito sa bilihan ng mga pagkain.
Yeah, yeah.
Ayan, doon lang yung bahay namin sa may taas. Tapos, dito kami dumaan sa ilalim.
I'm tired.
Ah, dahan-dahan lang. Medyo pataas kasi yung daanan. Ayan, oh. Yan, pataas kasi siya. Kaya dahan-dahan lang ang aming lakad. <laughs> Diba?
Lucky, yes.
Medyo malamig pa rin.
Yeah.
Pero okay lang. Man, isang ano na lang suot namin. Hindi na masyadong makapal.
Guys, winter pa din sa Denmark, hindi na nga nasa snow eh.
Mm, winter pa rin pero wala nang snow. Six months ang winter dito, alam ko eh. Alam ko. <laughs> Parang hindi sigurado, no? Meron tayong ano, si Haring Araw.
You can't see me.
Ayan, so guys, habang naglalakad tayo, kasi medyo malayo-layo pa naman yung bili, yung Rema, sagutin natin yung mga ilang katanungan ng ating mga aw-aw <laughs> sa aking F B profile. Ayun. May mga tanong doon na, na iba na nasagot ko na sa aking Reels at na-post na rin natin. At yung iba ay sasagutin natin ngayon. Medyo ano po tayo ngayon, hinihingal kasi nga paakyat yung lakad namin.
Mommy, Mommy, I'm singing.
Oh, later na, sasagutin muna natin yung question.
Okay.
So, may tanong dun. Uh, masaya daw ba ako ang aking love life? Yes naman, syempre.
Of course.
Oh, of course, with daddy and the baby.
Mom.
Diba?
Mommy and Daddy and me. I'm not baby.
<laughs> Hindi na daw siya baby.
I'm a big girl.
At ayun, so sa nagtanong na yon, yes. Yes na yes. Sana all, diba? At ayun, meron pa tayong katanungan doon na ay sagutin natin yon si Kuya Mark.
And
Sabi niya, nakiki eme lang din siya doon. Sabi niya doon ay, bakit daw, dito na tayo naman, bakit daw love-love natin siya?
bakit daw?
Eh, syempre naman, love-love natin lahat yan.
Yeah.
Dahil, oh, shoutout muna natin si Kuya Mark Anthony Esteban.
Of course.
Um, ayan, una sa lahat, syempre, papasalamat tayo sa kanya. Medyo mahangin guys ah. Dahil, todo ang, sa kanya, todo ang kanyang support sa ating F B. Kahit na ang ating page ay, ano ngayon, not eligible, pero sa profile naman eh, okay naman.
We love you guys.
At, at, yes, at maraming salamat Kuya sa, sa suporta.
Guys, we love you all. <laughs>
Bakit nga ba natin mahal yan? Kasi syempre, magpatumpik-tumpik ba tayo? Eh, napaka-generous niya. Charot.
Si Mommy.
<laughs> Hindi. Si Kuya Mark kasi eh, yun nga, marami tayong matututunan sa kanya. Bukod sa marami siyang sinashare na mga nakaka-inspire na video, sa kapag sa mga live, yan.
Yes.
Suportahan natin siya ng bonggang-bongga.
<laughs>
<laughs> So, yun. Kaya, nagpapasalamat tayo dyan kay Kuya Mark. And, love-love lang hanggang dulo. Diba? O, ano?
Huh?
Sabi mo, Kuya, Tito Mark, love-love po.
Tito Mark, love love po.
Ang hirap pala talaga ng nagba-vlog ng <laughs> naglalakad. Kasi nakakahinga, lalo na wala tayong exercise. Kaya yon. At lagi tayong hinihingal.
Oh, Mawa, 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 Mawa.
Ah. <laughs> Dito kami dumaan, mas malapit kasi. Ayun na yung Rema na pupuntahan namin. Ayun, malapit na.
Oh, Mawa, Mawa.
Medyo mahangin na, huwag kayo magreklamo, wala kaming mic.
Oh,
Purla, purla pa ang lola nyo, kaya di pa tayo makabili ng magandang mic. Kaya, pagpasensyahan nyo muna po ang aming vlog.
mama, mama.
<laughs> Yan.
Mawa, jeg må gerne snakke you.
Oh, di ba? Nagde-Danish ang aking Junakian.
Mawa, jeg må gerne snakke you.
Oo.
Mommy.
Mag-grocery kami at samahan nyo kami. Walang kamatayang grocery. <laughs> De, bihira lang kami mag-grocery dito ah.
Alarmo.
Ng yung talagang maramihan.
So tayo the Rema!
Kasi yung asawa ko malapit lang sa sa Rema after work niya.
Oh.
Pag may kulang, yun, bibili lang siya. Ako naman, bihira lang pag day off. Pag sinisipag. Tamad kasi ako maglabas. Mm-mm. Gusto ko lang, gusto ko lang doon sa loob ng bahay. Kasi nga malamig. Kaya ganun. So, ayun. Samahan niyo kami sa loob at hanggang makapagbayad na kami. <laughs> Ibabaliktad ko na lang ang camera mamaya pag nasa loob na kami para makita niyo yung mga bilihin namin.
Yeah.
Okay?
Oh, guys, swimming pool!
Okay!
Guys, swimming pool, oh!
Swimming pool.
Look!
Kuha ka na isa. Yes, give me.
Orange.
Ang laki pala ng onion.
Orange, orange.
Kuha ka ng orange. Ang ganda ba ito? Doon na tayo sa loob kumuha. Tara. Kuha ka ng basket. Ng kamatis. Ayan. O, diba? Puro vegetables. Di ako ng baby spinach para sa ano, pag nagtitinola kami. Ayan. Tapos, ano pa? May patatas pa ba tayo doon, Ap? Bili ako ng carrots. Sa Islam yung carrots. Ayan, bili ako ng carrots kasi six pesos. Ay, six pesos. six kroner lang. Puro vegetable lang binili ko, guys. Kasi nga, eh, lagi tayong naubusan ng stocks ng gulay. Mahalaga ang gulay pa naman. Ano to? Ah, ano pa ba bibili natin? Patatas. Ito patatas. Mm-hmm. Mga cheese. Puro fish fillet. Wow, ang daming flower, guys. Oh. Not that. Kuha muna tayo ng, may apple ka pa? Sa bahay? Ay, ito pala orange, oh. Wait lang, wait lang. Eh, hindi ko alam yan.
Here's the fruits that we bought.
Apat lang kinuha ko. Kasi parang yung apple ito. May apple ka pa dun, di ba?
But, huh?
May apple ka pa.
Uh-uh.
Hmm. Tara.
No.
Kuha tayo ng tinapay. Ito ang aming favorite na bread. Para kasi siyang gardenia.
Guys, I don't like this.
<laughs> What's that? Pickles? Mm.
I don't
Pickles, pickles. Mm? Yes. Wag yan. Ito, tuna. Parang century tuna sa atin. Tapos, ayan yung mackerel o sardinas. Ayan, masarap to guys. Yun o. Mm. Yung ano, sardinas. Itong ulam namin eh. Ito, masarap tong sardinas guys. Lagay sa itlog. Yan. Dito tayo na, kung hanap tayo ng ulam natin. Ay, kuha tayo ng ano na. Ito, mura lang siya, oh. Giniling. Popcorn. Yan, tingnan natin baka may sale. Ay, walang naka-sale. May chicken. Tingnan niyo po yung isang buong manok, oh. fifty-six kroner. Huwag yan, hanap tayo ng iba. Ilan ang laman niya?
It's light. Light.
Light lang to.
Yeah.
Oh, sige.
Light popcorn.
Diyan. Ah, no. May oyster pala. Ang liit lang na oyster. Pero bili ako. Para sa gulay. Bili rin ako ng hipon. Pang ano, sasahog ko lang naman to sa ulam namin. Hindi talaga kami nag-ano. Tapos, bibili rin ako ng rice. Yung rice dito guys, ayan o. Oh. Jasmine rice, fourteen kroner. So, ano lang siguro. Tatlo. Tatlo lang kasi meron pa kami dun sa bahay. Tapos, ano pa ba? Mm, sige, kuha ka. Dalawa niyan.
And
Ayaw mo nun, yung may yogurt sa ano. Para sa gabi, yan na lang kainin mo. Oo. Kuha kang dalawa.
vanilla.
Mm-mm. Tapos kuha ka ng gatas.
Kuha tayo ng gatas.
Mommy, what's this?
Ay, matamis yan masyado, anak. Mm. Ito. Bibili ako nito, guys, kasi ano siya, wala siyang masyadong fats. Tapos, yun lang. So, ayan ang aming pinamili. At magbabayad na po si Madam. Magbabayad na po kami sa cashier. So, mamaya na lang po. Kung alamin natin kung magkano ang ating babayaran. So, yan lang, guys. Ayan, magbabayad na si Madam Liit. Hi guys! Eto, pauwi na kami. <laughs> At ang bigat ng aking bitbit, oh. Ayan, trolley. Sa ano kami?
I help my mom.
Sige, hop, hop, hop. Medyo magalaw lang ang aming vlog. <laughs> Kasi, ang hirap ng, ang hirap kasi mabigat yung hila-hila ko.
Hello, tiny people.
Ayan, sige.
The camera's flying.
<laughs>
<laughs>
Ang bigat. Kaya natin yan.
Yes, we're strong.
Pagod na pagod na tayo sa work, pero grocery pa rin tayo.
Woohoo!
Sabi ko, konti lang bibilhin ko.
<laughs> Dami.
Konti nga lang to, pero mabigat.
Mami, sabi mo, sabi natin, konti lang bibili natin, pero ang dami.
Eh, kasi baka bukas din na maka, makabili, linggo.
Ay, ay.
At, uh, mas pagod na ako. Mas pagod na. Ito na lang muna. O, diba? Pa, pauwi na si... Ganito lang ang buhay dito sa Denmark. Pagka-grocery namin, lakad lang. Masarap mamili. Eh, masarap. Masarap maglakad-lakad dito. Kasi wala masyadong tao. Tapos ma-presko ang kapaligiran. Diba? Yung anak ko, oh. Wala siya. Stop mo na yan. Ang hirap, no? Nagbablog ka <laughs> tapos may bitbit ka. Ang bigat-bigat. Ramdam nyo ba? Ako ramdam na ramdam ko. <laughs> Ramdam na ramdam ko ang bigat. Doon pa yung bahay namin, oh. Yun, doon pa. Malayo pa konti. Tapos naglalakad kami dito.
Guys, so nandito na kami ngayon sa bahay at papakita ko sa inyo yung aking mga pinamili. Ayan. So, i ipapakita ko sa inyo, babalik na rin natin yung camera. Ng mga pinamili natin ngayon. Puro halos lahat gulay lang. Bumili lang ako ng chicken, saka ng giniling. Ayan. Tapos ang aking bill ay, ayan, six hundred twenty-three kroner. <laughs> So, kayo na lang ang mag-convert kung magkano ang lahat ng yan sa Pilipinas. So, yung bigas namin, tatlong kilo lang kasi meron pa kami dito sa, meron pa kaming stock. Mga team, aw aw, nakita niyo naman ang aking mga pinamili. At hindi ko alam kung siguro good for one week yan. Tapos, bibili na lang kami ng mga konti-konti na lang na mga kulang para malapit lang naman din yung ano namin. Malapit lang naman din yung Rema. So, pag may kulang, yon, dagdag na lang. So, yun na nga guys. At ito na nga ating mga pinamili na umabot ng six hundred twenty-three point one five kroner. At hindi ko alam kung magkano yan sa Pilipinas. Pero wag na natin i-convert dahil Diyos ko baka ma-stress tayo pag nalaman natin. <laughs> Salamat po. Uh, if you like this video, yung aming grocery vlog ng aking Junakis, ay paki-share na lang po at paki-subscribe na rin si Miss Au Vlog. Yan lang. Bye! And ow ow!